Hi! Isa ka rin ba sa mga affiliate na nagtatakang kung bakit wala yung showcase? Hindi nagpapakita sa inyo. Ganyan din ako dati. May ituturo ako sa inyo. Di ba? Nakalink kayo doon sa TikTok seller as a profile or business man yan. Tapos hindi nagpapakita yung inyong showcase. Ang ginawa ko lang dyan is in-unlink ko yung aking TikTok account nun sa TikTok seller. Bakit? Kasi hindi naman natin kailangan yung TikTok seller na yan. Kaya mayroong ganyan TikTok seller ay para sa mga seller lang talaga. Pero if ikaw ay affiliate lang, hindi mo na kailangan yan. Kaya ano pang gagawin mo? I-unlink mo lang yan dyan sa TikTok seller na yan ang iyong account. Tapos, magpapakita na yan, bumalik ka dun sa iyong TikTok account, makikita mo na lang nandyan na yung iyong showcase. Bakit hindi mo subukan? Ngayon na.